Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating tatalakayin ngayon is tungkol sa mga teorya ng wika. Teorya ng Bow-Wow. Ang teoryang ito ay nagmumungkahi na ang wika ay nagmula sa mga tunog na ginagaya, ginagaya ng mga tao sa kanilang paligid, tulad ng tunog ng hayop. Halimbawa, ang tunog ng bow-wow ay maaaring nagmula sa tunog ng aso. Ito naman po ay isang teoryang ginagaya ng mga tunog ng nililikha ng hayop, gaya ng tahol ng aso, tilaok ng manok, at huni ng ibon. At sa kalikasan naman po ay ihip na hangin, saka pagpatak po ng ulan. Teorya ng Popo. Ang teoryang ito ay nagbumungkahi na ang wika ay nagmula sa mga ekspresyon, emosyon na nararamdaman ng mga tao, tulad ng ouch o ah. Ang ekspresyong ito ay maaaring involved sa mas komplikadong salitang parilala. Ang teoryang Popo naman po ay tinutukoy nito ang paggamit ng bibig kung saan nililikha ang mga tunog na galing sa dala ng emosyon tulad ng saya, lungkot, galit o takot. Ang teor- teorya ng Yoheho. Ang teoryang ito ay nagmumungkahi na ang wika ay nagmula sa mga tunog ng ginagamit ng tao sa paggawa tulad ng yoheho na ginagamit sa pagbuhat ng mabibigat na bagay. Ang teoryang yoheho naman po ay ito ay nililikha natin kapag tayo ay nagbubuhat ng mabibigat na bagay o sumusuntok, nangangarate at nanganganak ng isang ina. Teorya ng Dingdong. Ito ay nagmumungkahi na ang wika ay nagmula sa direktang koneksyon sa pagitan ng tunog at kahulugan ng ideya. Ang mga salita ng direktang kumakatawan sa mga bagay na konsepto sa kanilang tinutukoy. Halimbawa, ang salitang kampana ay nagmula sa tunog ng kampana. Ang teoryang dingdong ay ito naman po yung tinutukoy nito ang may sariling sariling tunog sa, ng lahat ng bagay sa kapaligiran tulad ng tunog ng tren, saka tunog po ng mga orasyon. Ano po.
Teorya ng Singsong. Pinalalagay ng teoryang ito na ang wika ay buhat na di mawastong pag-awit ng mga kauna-unang tao sa daigdig. Ang teoryang singsong naman po ay ito po yung kung saan ang mga unang salita ay mahaba at musika. Teorya ng mama. Ayon sa teoryang ito, nagmula ang wika sa pinakamadaling pantig at pinakamahalagang bagay. Ang teoryang mama naman po, ito naman po yung pansinin nga naman natin ang mga bata. Sa una'y hindi niya masasabi ang salitang mother. Ngunit dahil ang unang pantig ng nasabing salita, ng salitang mama, ay pinakamahalaga. Di umano, ang una niyang nasasabi ang salitang mama dahil bilang panumbas ng salita ang salitang mother. Teorya ng Yamyam. Pinalalagay ng teoryang ito ay nag, ang mga salitang nilikha ng tao ay nagsasaad na ang tao ay tutugon sa pamamagitan ng pagkumpas o pag-aksyon at pinapakilos dito ang bahagi ng kumakatawan upang makagawa ng aksyon. Ito po yung paggawa ng musika. Kumbaga po tayo ay nakakagawa ng musika sa paraan sa pagbuka ng bibig at pag-aksyon o pagkumpas.